Welcome to Nestorlakay Channel. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes. At pag Biyernes ay Friday, monggo. Ito po ang ulam natin ngayong araw na to. Nagluto po tayo ng ginisang monggo. Simple lamang po itong ating ginisang monggo. Sinahugan laan po natin ito ng sardinas. At saka nilagyan po natin ng sotanghon. Yan, ito po ulam natin ngayon. At mayroon tayong masarap na panghimagas o dessert na gulaman. Ito yung nilagyan natin ng fresh mango. Yan, ito po. Oh. Isa natin sa paboritong ulam ang ginisang monggo pag araw ng Biyernes, Friday, monggo.
Monggo Days.
Ang kain po tayo. Ito, may sotanghon. Sa amin po sa Quezon Province, pag nagluluto po kami ng monggo, hinahaluan po namin ng sotanghon. Ito po. Oh. Simple lamang po ito ating niluto, budget recipe. Sardinas lamang po ang ating isinahog at saka isang balot ng maliit na sotanghon. Sarap. Sarap ng munggo. Sa pag may siya, pag may sotanghon. Kumusta, Nestorlakay? Masarap ba ang ginisang monggo?
Oo. Ito ang monggo na ginisano.
Ang monggo po ang isa sa paborito po naming ulam. Isa sa pinaka-paborito naming madalas na inuulam, lalo na pag nagtitinda kami ng tinapa. Madalas po namin isinasahog ang tinapa sa munggo. Meron po kaming dahon ng malunggay. Iba-iba po, minsan may talbos ng ampalaya.
Ito hindi na natin hinaluan ng palaya, no?
Kasi may sotanghon na siya. Oh.
Oo.
Pag wala po kami maisahog, pwedeng chicharon. O kaya pag ayun, isang lata ng sardinas.
Mas ang gusto ko pa sa munggo pag malamig na. Yung pag ano na siya, ano, masarap siyang ano, iulam.
Ba't kaya karamihan pagka Friday, ano? Maraming nagluluto ng munggo.
Nagluluto ng munggo.
Bakit kaya? Sabi ng matatanda, sa Friday daw, masarap daw magmunggo.
Ayan, nakaikalawang sandok pa tayo. Bagong luto yung ano, kanin, no? Perfect sa munggo. Sarap na po, oh. Sarap, oh. Sardinas lang. Ang sarap na budget, ano, ulam. Sa mga nagtitipid sa ulam, yan, pwedeng pwede itong ating ano, ginisang monggo with
Budget.
sardinas at isang maliit na sotanghon. 30 pesos yung isang balot ng ano, na munggo. Yung sotanghon, mga 12 pesos. Yung maliit lang na isang balot na ano, na sotanghon, tas isang maliit na ano, na lata ng sardinas.
Sahog lang ay sardinas, mapapasarap na siya, no?
Mga 100 pesos ang budget nitong ulam natin. Hanggang hapon pa natin ulam. Yung sardinas na, oh.
Sa masustansya daw itong munggo.
Masarap ang munggo kahit anong isahog natin. Pwedeng tinapa, pwedeng ano, yung pork.
Itong munggo sa Ilocano, balatong. No? Balatong ang tawag. Karamihan sa mga Ilocano, pag Friday, ganito, balatong.
Sasandok na si Nestorlakay, naka-ikalawang
Dalawang sandok na.
ganito yung sotanghon, no?
Malapot, oh. Sarap. Sarap.
Pag napag-uwi tayo ng ano, ng Quezon, madalas sa amin sa Quezon, sa mga karinderya, Quezon Province, pag munggo lagi may sotanghon. May sahog ng sotanghon. Minsan nilalagay ko pa nga dito ano eh, yung Mickey ng Quezon Province, yung Mickey. Masarap din, yung Mickey.
Sarap, ano? Nilagyan mo ito ng paminta, no?
Masarap yung paminta.
Medyo may anghang. Sarap siya.
Mapaparami ka ng kanin, no?
Sarap siya.
Yung Mickey, masarap din ihalo dito. Yung Mickey sa munggo. Naka-ikalawang ano ako, sandok na kanin, no? Hmm? Lagay mo na to dyan. Sarap na. Tapos panghuli natin itong ano. Siyempre, paborito natin, gulaman. Nilagyan natin to ng ano, ng mangga. Sariwa, ano, fresh mango. Ang ganado si Nestorlakay, oh.
Oh. Ah, ito na. Oh. Hapsa.
Tayo ng masarap na
Ito siya.
gulaman na may mangga.
Mango. Wow.
Harap po. Meron na itong gatas, gelatin, asukal, tas ano, isang dalawang pirasong mangga. Ito po yung mangga, oh. Tapos yung gelatin.
Lalo na siguro pag ito nilagyan mo ng ano, no? Ng gata.
Oh, naglalagay din po kami minsan ng ano, hinahalo namin ng puting gata ng nyog. Masarap siya eh, parang creamy lalo. Pag may gata ng nyog. Kain po tayo.
Ayos na ayos, ah. May himagas.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood po ng aming video. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber po natin. Thank you, thank you so much po sa taos-puso ninyong pagtangkilik sa aming YouTube channel. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Thank you so much po. Kain po tayo.
Salamat.